Pinaimbestigahan na ni Immigration Commissioner Norman Tansingco ang mga nag-AWOL o absent without leave na ilang immigration officer sa kabila ng pinaiiral na no leave policy ng kagawaran sa harap ng pagsusumikap ng airline companies na mabawasan nga ang backlog matapos ang naging aberya noong linggo sa air navigation system ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Daang-daang mga pasahero naman ng international flight ang hindi nakasakay ng eroplano dahil sa haba ng pila sa immigration counters ng NAIA Terminal 3. Lumalabas kasi na 18 immigration counters lamang mula sa 24 na kabuuang counters ang bukas dahil sa maraming absent na immigration officer sa naturang paliparan. Nabatid na nag-AWOL o absent without leave ang ilang immigration officer sa kabila ng pinaiiral na no leave policy ni Immigration Commissioner Tansingco. Dahil nga sa pangyayaring ito na naapektuhan ng mga kawawang pasahero, agad na ipinag-utos ng opisyal ang imbestigasyon sa mga naturang immigration officers ng NAIA Terminal 3. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.